Magandang araw. Para sa araw na ito, ang ating babasahing talata ay hango mula sa aklat ng Habakkuk, chapter two, verse four. Behold, as for the proud one, his soul is not right within him, but the righteous will live by his faith. May the Lord bless the reading of His word. Ang Habakkuk ay napaka-interesting sapagkat ito po yung pagpapatuloy na kung saan ang bayan ng Israel at ang bayan ng Judah ay nasa ilalim po ng mananakop. Sa aklat ng Nahum, ito yung panahon na kung saan ay nasa ilalim po ng kapangyarihan po ng Assyria ang bayan po ng Panginoon. And then pagkatapos noon, nagkaroon po ng kalayaan mula sa Assyria, pumalit naman po na mananakop ay ang mga Babylonians. At dito po mas lumala yung sitwasyon. Lumala po ang mga pang-aapi, lumala po ang mga pagsasamantala na naging karaniwan ng kapanahunan po ng mga Assyrians. At dito po nagkaroon po ng pagtatanong si Habakkuk. Sabi niya, Panginoon, bakit po tila hindi niyo po kontrolado yung pangyayari? Bakit po tila po mas lumalala po ang kasamaan na naganap po sa panahon po ng mga Assyrians? Wala pong pagbabago. Ito po mapansin po natin, nangusap po ang Panginoon sa pamamagitan ng Habakkuk at ipinakita ng Diyos na ang Panginoon ay kahit na po anong pangyayari, kahit na sino pong mga superpower dyan ang magra-rise up, kumontrol sa mga, mga pangyayari sa mundo, may control pa rin above all else at the end of the day ay ang Panginoon. Kaya nga po, ang ibig sabihin lamang po nun, ang paanyaya ng Panginoon, manampalataya ka lang anak, maniwala ka lang na ako may tangan ng lahat ng bagay at walang nangyayari sa sansinukob na hindi ko hinahayaan sapagkat ako ay mayroong layunin. Kaya nga po, balikan po natin sa ating pong binasang talata, nagkaroon po ng contrast dito po sa tao pong mananampalataya, sa tao pong lumalakad ayon sa kalooban ng Panginoon over someone na mayroon pong pagmamayabang sa kanyang sarili. Ang kanyang sinusunod, ang kanyang sariling layaw, ang kanyang sariling kagustuhan, nagkaroon na po siya ng kayabangan. Hindi niya na kailangan ng Diyos, hindi, hindi niya na kailangan ng salita ng Panginoon. Tunghayan po natin sa Salmo forty-nine verse eighteen at tingnan po natin ang kapahayagan po ng psalmist sa bagay na ito. Though while he lives, he congratulates himself, and though men praise you when you do well for yourself. Balikan po natin sa talatang labing-anim, do not be afraid when a man becomes rich, when the glory of his house is increased, for when he dies, he will carry nothing away. Wala siyang madadala. For his glory will not descend after him. Verse eighteen uli, though while he lives, he congratulates himself, and though men praise you when you do well for yourself, he shall go to the generation of his fathers, they will never see light.
Verse twenty, ang panghuling talata, man in his pomp, yet without understanding, is like the beasts that perish. Ibig sabihin po nun, ang tao po dahil sa kanyang kayabangan, wala na siya nakikita kundi yung kanyang sarili, yung kanyang kagustuhan, yung mga bagay na gusto niya marating, maatim, maposes. At yan po ang maging sentro ng kanyang buhay. Kaya pag siya'y namatay, yan po, tila bulalan yung kanyang buhay at hindi na siya mapapansin. Tunghayan naman natin sa Romans one seventeen, ano pong nasasaad? Ito yung liham ni San Pablo sa mga taga-Roma. At sabi po niya, for in it, the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, but the righteous man shall live by faith. Pinapakita po ni San Pablo na kung saan ang pagkakaroon ng pananampalataya, hindi po siya one-time solution. Ito po ay nagpapatuloy. Yung pananampalataya na yan habang tayo nabubuhay ay nagpapatuloy po yan from faith to faith. Ika nga. Nung panahon po ni Habakkuk, ang tinuturing na pananampalataya po rito ay yung sa pangkasalukuyan lamang. Subalit makikita po natin na ang layunin ng Panginoon ay magpapatuloy po tayo. We have to continue on the race ahead of us. We have to continue on the fight ahead of us. What is assuring is that God will always be with us. He will never leave us. He will never forsake us. Kaya nga po, kuminsan mga kaibigan, mga kapatid, ano man mga nakikita nating kasamaan, ano man nakikita natin na talamak na pang-aapi ng mga may makapangyarihan doon sa mga mahihirap, darating at darating ang panahon na kung saan po lahat ng bagay na yan ay maitigil. Mayroon pong katapusan lahat ng bagay. Subalit ang layunin ng Panginoon, habang nagpapatuloy po yung mga bagay na ito, habang nagpapatuloy po ang mga tila kasamaan na wala namang pakundangan, eh ang Panginoon po ay patuloy na gumagalaw at nagbibigay ng pagkakataon para sa lahat ng sansinukop, sa lahat ng sangkatauhan, magsisi. Makita nila ang biyaya ng Panginoon, ang kanyang kabutihan, at yun ang maging dahilan upang sila lumapit sa Panginoon. Ang tanong, paano po mangyayari po yun? Ito po ay mangyayari lamang kung lahat tayo na nakakilala sa Panginoon ay magpasakop sa Kanya at sundin po natin ang Kanyang kautusan na kung saan tayo po ay lumakad ayon sa Kanyang liwanag, ayon sa Kanyang tahakin, upang sa gayon, ang lahat na nasa kadiliman ay maakit na lumapit sa Panginoon sapagkat nakikita nila ang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po Amang Banal sa inyo pong paalaala sa aklat po ng Habakkuk. Na tila po, talamak po ang mga kaguluhan, talamak po ang kasamaan sa aming paligid, Panginoon. At ikaw ay may kontrol ng lahat ng bagay.
Patawarin niyo po kami, Panginoon, sapagkat there are times kakalimutan po namin na ikaw po ang may layunin at ang iyong naisin ang lahat po na nasa sansinukob, Panginoon, ay makakilala sa inyo. Tanggapin ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo na daan ng kaligtasan, Panginoon. Maraming salamat. Sa lahat po ng mga pamilya na meron po mga iba't ibang mga pangailangan, Panginoon, I pray, may you just be the one to extend your hand, Father, and provide for every need. Para po sa mga nangailangan po ng kagalingan sa anumang kanilang nararamdaman physical, Panginoon, Lord, hipuin mo anumang bahagi ng kanilang katawan na meron pong karamdaman at hayaan niyo po, Panginoon, maranasan po nila ang iyong kagalingan, Amang Banal. Lord, higit sa lahat po, Panginoon Ama, sa mga tao po, Panginoon, sa mga kababayan po namin, Panginoon Amang Banal, na tila po nabubulagan po ng bondage mula sa kaaway. Lord, idinadalangin po ko po ang kanila pong kalayaan mula sa tanikalang iyan, O Diyos, sa pamamagitan po ng dugo, sa pamamagitan po ng pangalan ni Jesucristo. Salamat po, Amang Banal, sapagkat tunay nga po na ikaw po ay may kapangyarihan, Panginoon, na magbago ng bawat buhay. Anumang sama, Panginoon, ng isang tao, kaya niyo pong baguhin ang bawat buhay, Amang Banal. Tulungan niyo lamang po ang bawat isa na makilala po na hindi po kaya sino man, Panginoon, na labanan po ang kasalanan. Subalit, Panginoon, sa pamamagitan po ng biyaya ay maaari pong mapagtagumpayan ang lahat ng ito, O Diyos. Maraming salamat po sapagkat ikaw po ang aming pong blessed hope. Ikaw po ang aming tanging pag-asa. At alam namin, Panginoon, hinding-hindi niyo kami pababayaan. At alam namin, Panginoon, na ang bawat panalangin ay pong diringgin sapagkat ito po ay magbibigay kapurihan sa iyong dakilang pangalan. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.